Bihirang ulam to.
Sarap.
Tira ko to isa para
Nagmamantika ba?
sa umaga. Sarap to. Ah, sama tingin.
<laughs>
Eto ngayon ang tanghalian namin. Itlog na pula.
Ano yan, pare? Itlog na pula saka kamatis, sibuyas.
Saka kamatis, isang kilong kamatis. Saka kalahating kilong sibuyas.
Tapos may sili.
Saka 1/4 na sili. Saka piniritong tilapia.
Sarap niyan. Ayun.
Walang kamatayan tilapia, mga idol.
Eh, fight. Oh, dinay ko. Din tayo, pare. Sige, bira.
Oh. Para meron kayo dyan. Oh.
Alright.
<laughs> Sabi si ano, ano ba kumain? Sarap ano?
Oh, sarap talaga. Oh, kumuha ka na.
Sabi niya kung may gulay-gulay.
Sige. Sarap pa. Ayos sa camera.
The best.
Ayaw.
Bihirang ulam to.
Sarap.
Itlog na pula, tsaka kamatis.
Sarap sa tanghalian.
Saka pritong tilapia.
Kain.
Baka mo ito eh. Sarap. Ay, ah.
Ba't ba nakukuha ko yung prito mo? Meron po kaming ano, bagong kasama.
Saan ang ngiti muna dyan, Daniel?
Ito ba kay ano eh? JR eh.
Tuwan-tuwa ka diyan.
JR, please!
Pag sinabing bilis eh.
Baka madapa ako doon sa
Ah, tilapia oh.
Ganun yun. Gusto mo mabilis. Eh si Gala rin, hindi na pwedeng tawagin.
Ba't tumatawa?
Oh, ayan oh. Oh.
Sarap.
Sarap.